Hello guys! Good day sa inyong lahat. Mag-unboxing na naman tayo ng bago naming Epson. Ito, malaki na to kasi yung una naming in-order o gamit ngayon na Epson L3210 ay medyo okay-okay naman, nakakabawi-bawi na kami. So, bumili kami ng mas malaki. Kaya ito ngayon ang a-unboxing namin. Medyo okay-okay na, nakakabawi din at mas maraming order ang long. So, eto guys, bubuksan na natin ang bago naming Epson na mas malaki. Kasi alam nyo guys, yung una naming printer na ginagamit, nagdudugtong pa kami sa mga ginagawang sintra board, yung nilalagyan ng mga picture, yung may photo top. So, mas maganda kung buo talaga siya. So, eto na guys! Unboxing tayo! Shout out uli ako sa inyo, sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers. Sa inyong lahat. Ito, mahirap to kasi ano, malaki-laki ba? Malaki ang balot. Doon mo na lang. Doon mo na lang. Doon na lang kaya yung malaking balot. Yun, may nalaglag. Wow! EcoTank L14150. Yun pala pagka may long. Kasi yung una, L3210. Ngayon, EcoTank L14150. Wow, ayan na. Ito ang resibo, 27,495. Mahal pala to. 27,495.
Ayan o guys, oh. Ay, hindi makikita. Ayan, 27,495. Ayan, wow. Ayan. Ayan yung ink niya. Yon, may libreng ink. Yan o. Ng Epson. Lagay muna natin dito. Ito yung cord.
Cord.
Tapos, ito yung warranty. Yan. Ito yung cord pa rin.
Cord ulit. Ito.
Yan. Ito ba dyan sa lamesa? Alam nyo guys, kasi mas marami ang, ay baba muna natin to. Yan. Mas marami kasi ang nagpapagawa ng long. Wow! Malaki nga. Yan, ganyan na lang. Yan, ikutin. Yan. Tapos, oh, may mga scotch tape pa. Paano natin lalagyan yung ano?
Ito yung long.
Salong. Pwede dito mag-print ng ito. Itong A3, kasing laki ito guys ng dalawang coupon bond. Ayan o, dalawa. So, dati kasi ang ginagawa namin doon sa una naming Epson printer ay hinahati namin, putol, kumbaga parang dinudugtong. Pero okay lang naman, pag ano, hindi mo masyadong mahalata. Ngayon, kaya yun nga ang rason na bumili kami agad ng mas malaki na para hindi kami magdugtong. Kasi marami ang nag-o-order ng malaki katulad nito. Jen, pasuyo nga niyan. Yan na yung picture nyo. Yung isa. Yan. Ito. Yan. Kasi ito katulad nito sa sample ko, ang ginagawa namin sa una naming printer, dugtong yan. Ayan, hindi siya masyadong halata. So, ngayon, dito sa bago naming Epson, hindi na kami magdudugtong kasi malaki na talaga. Ayan. Yan o.
So, kasi maraming order siya ng ganyan. Ito guys, so, wow. Ito ang aking apo na makulit. Tapos ito pa, yan. Ito na ngayon ang lalagyan mo na ng ink.
May mineral water po kayo.
Kailangan. Sige guys, mamaya maglalagay tayo ng ink.